Sana kanina nung hindi siya nakakalakad ng ayos, no? Mahaba ang kam, ano?
Pumantay na yun.
Ah, may sanhi.
Ito, ano, dala mo sa amin ang
Kailan ho nangyari yan na hindi nakakalakad?
Yung isang linggo na po yan.
Isang linggo, hindi talaga siya nakakalakad ng ayos.
Hindi po. Nakatatlong balik na yan sa ospital.
O ano sabi sa ospital?
Wala na lang nakita na ano.
Ah, walang nakita. At tatlong ospital na siya, walang ano, wala raw makita. Hindi natin na video nung ano.
duwende.
Duwende.
Hawakan mo ito. Ganyan lang.
Ano yung nasakit ang tiyan niya? Tiyan. Tapos hirap lumakad.
Sige na, mamaya wala na yun. Hawakan mo ito, ha? Para mamaya makakalakad yan pag ilabas ito. Tiis lang yan, tiis lang. Tiis lang. At mamaya, makakalakad ka na mamaya.
Tama na po.
Gamitin mo yung kamay mo na, ipagpag mo yung sa ano mo. Kung saan masakit. Sige, pagpag mo. Kung saan masakit. Yan, lahat. Pagpag mo.
Pinalayan mo na.
Hawiin mo ganyan. Ganyan mo, hawiin mo. Yan, ganyan. Lahat ng naramdaman mo, saan mo ano, sige. Para mawala yung mamaya pag ano mo eh, gagaling ka na. Tiis lang ha, konti pa ha. Sige, konti lang, tiis lang. Sige, pagpag mo, pagpagan mo, i-ganyan mo. Yan, yan, ganyan, yan. Sige, alisin mo yung ano, mawala yung mamaya. Sige pa, lahat ng naramdaman mo kung saan banda. Sige, lahat. Mm, yan, sige, lahat. Yan. Sa paa, yan. Wala na. Wala na. Okay. Tumayo ka. Sige na. Dito ka man sa bintana.
Ah, bitaw. Ganyan. Tagilid ka. Lagay lang sa gilid. Mayos ka. Ayos. Tapos tumayo ka. Sige, kaya mo yan. Sige, huwag ka matakot. Ayan.
May ilang araw siyang ganyan?
Isang linggo.
Ah, mag-iisang linggo. Mm. Mas okay ka ngayon, Neng? Mm.
Sige. Tapos, ano mo siya? Konti lang yung hawak, konti lang hawak. Ayan mo siya.
Basta alalayan mo, alalayan mo lang baka bigla matumba. Pero maganda ng lakad niya ngayon kaysa kanina, hindi talaga siya makalakad.
Mm.
Hindi lang natin nabidyohan kanina.
Sige.
Lambot pa kasi siya eh.
Is- isang linggo ba siyang ganyan? Ha?
Pero ngayon lang siya nakalakad ng ganyan.
Binubuhat niya ng anak ko eh.
Ah, binubuhat.
Sige, ba- balik. Ah, balik kayo, balik. Huwag mo na kakain na. Alalay mo lang. Huwag mo na hawakan.
Alalay lang, baka matumba eh. Alalay, alalay lang.
Huwag mo, huwag mo lang hawakan.
Kasi, ano yun mo na, antabayanan mo kasi ano, kasi isang linggo siyang walang ano eh, nakaupo lang.
Sige, bitawan mo yan.
O, alalay lang ha, alalay. O. O, mas okay siya ngayon kaysa kanina.
Hindi, hindi mo siya makalakad kanina.
O, hindi siya makalakad kanina eh. Halos buhatin eh. Okay na.
Mapuno kasi dun sa ano. Sa